O, kain muna kayo bago maligo. Mami, teka lang naman po. Teka lang. Pagkain nyo, di nyo inubos na kami. Oh. Marte, Marte. Sino ba yung lalaki? Si Marte. Tara na, Nami. Ligo na. O, pag pagkain, mabilis. Pagligo, ayaw magsilapit sa akin. Halika na, ligo na. Halika na, ligo na. Lapit na sa akin. Tayo eh. O, si Coco mabait. Halika na, Coco. Halika na, babe. Halika. Coco. Ang sinasabi ko sa hula, pagkain, ang bilis. Pagligo, ayaw na magsilapit. Ayos kayo ah. Halika na. Halika na, ligo na. O, ikaw, halika. Halika, dali. Ikaw mauna, Coco. Halika, dali. Dito. Halika. Lapit na, bilis. Nagdadalawang isip ka pa? <laughs> Pag pagkain, ang bilis yung lumapit sa akin. Ha? Pag maliligo, wala na, wala na, wala nang kumikilos. Halika na, Nami. Sige, kawag-kawag ka sa buntot mo. Nami! Halika na, dali. Halika na, ligo na. Bilis! Saglit lang tayo maligo dahil malamig. Dali na, ilang araw na kayo walang ligo. Kuha tayo ng props. Ayan. Baka sakaling lumapit. O yan, meron pa ako embutido. O, may embutido pa ako. O, dali, lapit kayo ha. Ah, dali, lapit. <laughs> Mga mukha talaga kayong pagkain. O, dali, sino mauna? O, liligo na tayo. Sino mauna? Halika na. Coco, dali, ligo. Ligo! <laughs> Ah, ah. Yan ka na. Galaw, ha? Takot na takot kayo maligo. Ah, ikaw naman, maligo. <laughs> See you na naman. Si Coco naman. Halika na.
Halika. Ligo tayo ha, ligo.
Ay, naku naman talagang bata ka.
Ligo ngayon ha, ligo ha. Ha?
Sinabi ko namang magpahinga ka na muna at galing ka sa biyahe.
Ligo tayo ha, pan ha.
O siya, sige.
Pagkatapos ligo, kakain na.
Tapusin mo na yan at sumunod ka sa akin sa kusina para makakain ka na rin ng merienda.
Oo, ha. Pagkatapos kain, ay ligo, kakain. Ha? Ah.
Sige po. Nalaman ni Emmy na isa palang teacher sa isang public elementary.
Usapan mabait ha. Pag tinawag ha, lapit agad ha.
Inabangan nga ni Emmy si James nung gabi.
Gohan! Halika na, Gohan! Gohan!
Alam niya kasing tuwing gabi ay bumabangon talaga ang lalaki para uminom ng tubig.
Halika na, dali! Oh, halika, halika na, dali! Ay, kabait-bait naman pala talaga ng Gohan.
Kaya nang marinig niya ang pagbukas ng pinto sa kwarto sa taas, ay agad siyang pumwesto sa likod ng kanyang pinto.
Halika na, dali! Kabait-bait naman pala talaga. Halika na, dali! Oh, halika na! Ah, bait-bait pala talaga ng Gohan.
Madaraanan niya kasi ang kwarto niya bago makarating sa kusina.
Ay, ay, na!
Kaya nang daraan na sa kanyang harapan ang binata, ay agad niyang binuksan ang pinto at mabilis na lumabas.
Halika na, dali!
Tawa nila ni James.
Kala ko mabait.
Nakita niya pang napalunok ito. Amo. Ngunit pagdating niya roon, nabungaran niya ang magnobyo sina James at Pia sa sala. Nagtatawanan habang nagkukwentuhan. Napangiwi na lamang siya.
Ang galing niya, oh. Ang galing. Sumampa ka na dyan. Buti na lang labahan pa yan, no? Ang galing-galing talaga. After niyang maligo, so lalagyan natin ng gamot ang kanyang sugat. Nagkaroon po siya ng sugat dahil sa kakalabas niya. Ayan, nakikipag-away siguro siya. So lalagyan natin ng gamot. Ito yung gamot na nilalagay ko, antibiotic. So bubudburan ko lang siya.
Tila may open forum sa pagitan nilang lima ng umagang yun.
Bait-bait yan ni Gohan. Huwag malikot.
Doon nalaman nina James ang ginawa ni Emmy.
Huwag mong pagpagin. Mamaya, mamaya.
At doon din nalaman ni Emmy na si Mang Tinong pala ay tatay ng dating katulong nina Dolores na nagpakamatay dahil sa maling paratang.
Good boy.
Napagbintangan kasi ito na nagnakaw ng isang alahas na bigay ng yumaong asawa ni Dolores.
Good, good boy talaga ang aking Gohan. Good boy na good boy talaga yan. Huwag mong papagpagin, ha. Kalalagay lang ng gamot.
Pero ang totoo, Ang matandang yun?
Hanggang dito na lang po. Salamat po sa panonood ng aming pagpapaligo sa aming mga alaga. Ayan, mababait. Mababait pero takot maligo.